Good morning, mga auntie, mga uncle. So, ganina, mga morning. No! No! Out! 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 Ikaw ba? Out! Sa mukha sa akong iring, oy. Ganina morning, mga around 7, nag-scan-scan ko sa mga message request, ano na, spam. Then, nakita na ko dito na yung nag-message request niya. Dili na lang nako, tabunan na lang nako iyahang name, dili nako siya ano, for ano lang siguro, respect sa iya. Kay siguro, ano ni siya, wala siya lingaw, inana, muna naka-message siya. Iyang ingon is kanang meet up for nga siya. So, for me, ako lang siyang gi-ignore. Gi-ignore lang nako siya. Kay, masig wala na ko'y vembang. Wala ako nang inahanglan ana. Wala ako nang inahanglan ana siguro for now. <laughs> For now! But, <coughs> excuse me. <coughs> But, dili lang pud siguro ta mag-message og inana, no, kay wala mo ko nag mo dili man siguro bastos pud siguro akong kuan diri, no, content nga kuan, no. Siguro nagpa-sexy-sexy ko dire sa akong kuan kay content man na nako, gamo man na akong personality nga sexy ko, feelingon ko mo man na. Pero wala man siguro ko kanang nagbra, nagpanty, nagbika ka akong gipaklaro akong velat, wala man. So ayaw lang siguro mo pag-message og inana kay kanang lain ba, lain siya paminaw. Hunahuna ninyo nga naa moy igsoon babae, inyong mama, kung wala magaling may igsoon babae, naa moy inyong mama babae, di ba? Ay mo kuan nga mag-meet up mo for that. Oh, hunahuna ninyo nga rampant, grabe ka high kaayo ang kuan karon sa HIV diri sa Pilipinas, especially diri sa Cagayan de Oro City. Why? Because makig-meet up ra mo sa tao tungod lang ana. No, you should be choosy to that. Dapat kuan mo ana kay ngano. Ayaw mo basta-basta makig sex sa tao nga wala ninyo kaila. Kung pwede gani karon bitaw kung inyong partner inyong ipa-HIV test for sure. For sure kay wala ka kabalo unsa iyang ginabuhat kung wala mo gauban. Kay nakabalita mo katong post sa Facebook mga weeks ago nga katong 25-year-old girl iyang gipa-HIV test ang iyahang uyab, and then she found out na positive ang iyahang uyab og HIV because of the nag ano siya ba, natingala siya kay daghan rashes sa iyahang uyab nga dili siya normal. So iyang gipa HIV test. Karon she found out na positive, then she cried.
Kay ngano man, positive pod siya. So ayaw mo pag ingon nga inana makig-meet up mo for that. Mao nang sayop karon. Mao nang mga kuan, ayaw mo basta-basta makikita sa mga tao nga kanang si tawag ani uy, dili ninyo kaigda. Ha? Bahalag unsa na siya kagwapo, kagwapa, wala ta kabalo unsa iyahang kuan. So before ta mo vilangkad, no? Before nato i-kuan, make it sure nga kanang safe ta physically. Actually, mao nang hadlok karon ay. Sa tinuod lang, wala na ko nag-ano kung naa ba ko'y sex life or wala. As long as healthy ko, healthy ko, dili ko ano. Kay unsaon man nimong palami now, suffer later, di ba? So palihog lang, dili ko interested anang kuan gapa. Siguro kana ako mga sayaw-sayaw sexy inana, pero wala man mo nakakita nga nagbilangkad-bilangkad ko dinha sa akong kuan video sa akong kuan. Wala man. Mao ra kini akong content nga kuan, di ba? So ayaw ko ninyo chat og inana kay dili mo ko kuan mo chat ko inana kung kabastos-bastos akong content, pero dili nabastos akong content, di ba? Sayaw-sayaw ra man ko dinha. So unsay kuan sa sayaw, and then wa ko nagbra og panty dira. Pangtulog ra na siya kay igang, di ba? So mao ra to.